Diyan ka pala. Diyan ka pala. Naka-vlog ka.
Naka-vlog ka?
Oo, oh, naka-vlog ba? Basta naman.
Yeah.
Ah.
Congratulations!
Saan la?
<laughs>
Pati nga, ano nasa loob niyan?
Yeah. Ang iyong kontrata.
Okay, sige.
Yeah. Bawal na nila makita.
Ah, bawal ba? Sige.
<laughs> Baka maano yung kanila, pasyot-tukin ka nila.
Okay na. <laughs> Eh, shoot to kill ako. Uh, i-ano ko naman, i-edit ko naman yan eh.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yeah.
Okay, ito, ito siya. Okay. Uh, may pipirmahan ba ako dito?
Ayan yung mga, meron ka pipirmahan.
Wala na. Ah, sige, sige. Sige lang. Ano, ano na, ano nakapaloob dyan?
Ang mga ano, mga critical illness, life insurance, accident, tapos retirement.
Okay. Accident.
Ang dami, di ba?
Okay, okay. Okay lang ba sa'yo?
Oo.
Okay lang ba?
Opo naman. Magpa-insure na kayo.
<laughs> Sure na.
<laughs> Kailangan nyo to, guys.
Oh, sige, sige. Kailangan, kailangan na kailangan natin yan.
Ayan. Mm-mm.
Diba? Okay. Okay na? Naka-ano na? Ano, anong laman nito? Isa ko lang ba?
Wala mo.
Thank you sa gift mo, Stephanie. Sobrang na-appreciate ko to.
Yeah. <laughs>
Galing, galing, galing. Salamat sa pahabol na gift. Ano ba to?
Belated happy birthday.
House and lot ba to? Uy, ang ganda. Grabe.
<laughs>
Solid. Mahilig ako. Alam mo, mahilig ako sa wallet.
Totoo.
Hmm, mahilig ako sa wallet. Parang, di ba?
Oo.
Branch ganun.
Yeah.
Yeah, rock and roll. <laughs> Solid ang...
Nakikita ba ako dito?
Oh, kita ka niya. Ganda, grabe, oh.
<laughs>
Parang gusto, para makita mo yung sarili mo, ganyan. Oh, napi-flip siya.
Ah. Kita.
Okay.
Parang ano yun ah.
Aha.
Movie.
<laughs>
Parang movie. Movie.
Sige. Lakad lang.
<laughs> Bakit mo?
Stabilizer naman to eh.
Yeah. Parang nung mag-aano ko dito.
<laughs> Upo lang ganyan.
Kunyari, upo lang. Video yan?
<laughs> Oh, video.